Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest, Mama sa Great Channel, a Faith Healer Ozu Matarder. So ngayong hapon na ito, tingnan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of July 11 hanggang July 17 for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po ano kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha. So there's an Eight of Swords. So there's a lot of toxic and negativities around you. Alam mo guys na marami talagang plastikada, no? Pakialamero talaga sa paligid mo, no? There's a lot of toxic, no? And negative. And there's a high for lesson learned, education. So kailangan mo na madala, diba? Kailangan mo na matauhan, maliwanagan dyan sa mga tao na yan. No, wag ka na magtitiwalang muli, no? Or lubos. No, pwede ka makisama, maging civil kayo, no, kung paano makipag collaborate, pero sinasabi dito, kailangan magkaroon ka ng boundary sa sarili mo. Diba? Matuto ka na. And of course, there's something the Ten of Swords, sabotage. See? Talagang sinasabotahe ka. No, may sumasabotahe talaga behind your back. No, may tumatraidor. No, there's a Three of Swords, inggitera. Diba? Talagang sinasabotahe ka, tinatraidor ka. Oh my God! Nakakapanginig ng laman. Charis. And there's something, the Six of Cups. See, I told you. It's either a friend of yours, no? Tinuring mong kaibigan or either tinuring mo ang kapatid. Or meron ditong relatives or an ex at the same time. May ex pa ako na sense, no? Merong co-workers, no? Environment, kapitbahay. Oh, ang daming energy. And there's an Empress card, self-love, self-care. Alagaan mo yung sarili mo, mahalin mo yung sarili mo dito. No? There's an Eight of Swords. Alam mo guys, na-sense ko dito, ang daming issue. No? Ang daming mga sinasabi. And there's an Ace of Swords, no? There's some mental clarity na may magbibigay ng kaliwanagan sa'yo dito. Putulin mo na. No? Yung magbibigay mapanakit sa'yo.
Kailangan mo dumistansya. There's an Hierophant represent with the Page of Wands na may impormasyon kang malalaman at magugulantang ka. No, malalaman mo tong tao na to, no, ini-issue ka, no, sinisiraan ka. And there's an Ace of Wands, no, magkaroon ka ng plano, no, magkaroon ka ng mga bagong ideas, ganyan. Huwag ka nag-share, no, huwag ka nagbibigay ng impormasyon or any plans. They ruin your plans talaga. They ruin your life. No, kaya nilang guluhin at sirain yan. There's a lot of evil eye. Maraming mga inggitera talaga. And there's a Five of Cups. Kaya huwag ka magtataka sa bawat transactions mo, no, mayroong bagay na nasasayang at nasisira. No, with the Five of Cups. No? Meron talagang mga inggitera dito. What is it? Additional messages. So there's a Six of Wands for victory. Magtatagumpay ka, maliliwanagan ka kung sino to. No? There's an Empress card with the sneakiness, with the Seven of Swords. There's a cheating lying on you. There's an enemy. Babae ito, inggitera ha. And of course, may sense ako na initial is letter M. No? Okay. There's an Eight of Swords, of course, the Ace of Swords. Represent, guys, with a Four of Swords. No, kailangan mo itong ipahinga yung katawan lupa mo. Some of you guys, no, parang kang laging pagod. Lagi kang mabigat ang katawan mo. Bakit? Kasi grabing negative. No, na-attract mo siya. No, dahil napapalibutan ka talaga ng mga inggitera. Kaya ganon. No, kaya kailangan mo mag-cleansing ha, every moment. And there's a Temperance, no, with the perfect timing. No, ito yung tamang pagkakataon, panahon na maging kalmado ka na. No, pag-isipan mabuti yung bawat gagawin mo. And there's an Emperor, maging mature ka at maging grounded. Nakita mo yan, kung gaano pinoproteksyonan, no, ang ulo kasi yung bunganga malapit lang, diba? Kumbaga, kailangan na proteksyon mo yung sarili mo sa mga sasabihin mo, sa lahat ng, kumbaga, ibubuka ng bibig mo, ganon. Kailangan proteksyonan mo, even your idea, diba? Yung utak, yung isip mo, kailangan mong maging mature. No, huwag ka na magtitiwala ng lubos dahil sinasabotahe ka talaga. There's a judgment, no? See? Paalala, you need to pay attention, no? Kailangan mong makinig, no? Buksan ang iyong mga mata na kung sino man yung mga taong nasa paligid mo ay inggitera. And there's a the Queen of Pentacles, no? Maging mature ka at maging grounded ka pagdating sa business, trabaho, trabaho. No? Kaya ka pumasok dyan sa trabaho na yan kasi gusto mong mag-earn ng pera for your family, hindi para sa kanila. No? Kaya hindi mo kailangan ng, kumbaga, makipag anuhan sa kanila, no? Makipag communication or something, no? Pwede ka makipag-anuhan din, parang civil lang. Pero huwag ka titiwala ng lubos, no?
And there's a Three of Wands with a waiting for, so waiting for ship na kung may hinihintay ka paper documents, there's a possible na makuha mo na. No? What is the outcome? Ang outcome dito, guys, is Seven of Cups. Na maaaring naguguluhan ka. No? Meron times dito nahihilo ka. Okay, let's see. Additional messages. And there's an Eight of Wands with a past communication, past moment, na magkakaroon ka ng maraming transaction dito. And messages. Makakatanggap ka ng magandang balita. And there's a travel, guys, and there's a Eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on ka na. Meron ako na sense dito na makakalipat ka ng trabaho. There's an 888 represent with a good karma. No blessing. An opportunity with a big check and big money. And there's a Page of Swords being curiosity. Kailangan maging mabusisi ka. No? Tuklasin mo kung sino tong taong gitera. Mag-pay attention ka. Ibig sabihin, lagi mo siya nakakasama kaya ka pinapaalalahanan. Kilalanin mo mabuti yung taong nakakasama mo. No, there's a tower moment. Sinisiraan ka nito. No? And of course, there's the Lovers. No, maaaring meron ditong third wheel din. No? There's a third party with your love life. Na mag-ingat ka, no? Kung may gusto kang malaman na balita, no, meron talaga meron ditong third wheel, no? At maaaring there's a letter E na involved, no? It's either babae or lalaki, no? So let's see what is additional messages with an angel spirit. Nakita mo yan, guys. So with the Seven of Swords, Seven of Swords, something sneakiness, cheating. No, Seven of Swords, something cheating, lying. Pero kasi mapakita ko yung may letter, ha. Kita mo, there's a letter E. Kita mo? Oh, yan yung sinasabi ko. Diba? There's a letter E na maaaring binibigyan ng senyales. No, additional messages tayo. With an angel spirit, pagdating naman tayo for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, so let's see. Pagdating naman tayo sa finances and career. Shuffle lang tayo ng very light. For finances and career represent what? So there's a something, guys, with the Knight of Swords. Bibilis ang takbo ng situation pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No, and there's something, the Seven of Wands, that you are being protected, protektado ka, ginagabayan ka, no? Or maaaring pinoproteksyonan mo ang iyong trabaho, ang iyong sarili, no? Malakas at matapang ka with the Strength card. That's good. No, may kumpiyansa at tapang ka dito. And there's the World na some of you guys makakapag-ibang bansa ka, no, makakapag-travel ka. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Ano man yung bagay na pinagpaguran, pinaghirapan mo, makakamtan mo na ito. No, this is something a harvest moment talaga. And the High Priestess for something unexpected situation or unexpected moment. Maraming bagay dito sa buhay mo na hindi mo inaakalang mangyayari at magaganap, no? Let's see what is additional messages pagdating naman tayo sa love life.
There's a justice card. Huwag kang mag-alala, there's a karma and balance. No, what goes around comes around. Kung ano man yung bagay na ginawa sa'yo, babalik sa kanila yan. And there's a Knight of Pentacles, mag-focus ka lang sa iyong relasyon, sa iyong asawa, jowa. And there's a Ten of Wands. No, marami kayong obligasyon at responsibilidad. And there's a Wheel of Fortune. Talaga, there's a destiny is yours. Talaga nakatadhana kayong dalawa para sa isa't isa. No, and there's a Knight of Wands. Kailangan nyo lang maging mahinahon sa isa't isa. No, at makinig sa iyong mga gabay, sa intuition mo. No, matuto kang kumalma. No, you are also provider for your family. So let's see, pagdating sa kalusugan. So there is something that chariot with an action moment. Kailangan nyo ng changes and development. Pagdating sa kalusugan mo, kailangan mo mag-exercise, no, mag-stretching. And there's a King of Pentacles, maging secure ka sa kinakain mo, ha? No, alam mong bawal, umiwas ka. Kailangan mo umiwas sa ano guys, no, sa mga processing food. No, there's a Two Pentacles with a balance. Kailangan mo maging balance dito. May nasense ako dito guys na ina-acid ka. No, maaring ina-acid ka. And of course, there's a Sun with the fear, positive outcome, maliliwanagan ka. Nagbo-bloated ka dito, oh. Maliliwanagan ka na sa lahat na nararamdaman mo. There's a the Moon card, no? Some of you, kumbaga nagigising ka some of nowhere sa madaling araw. Or hindi ka makatulog sa gabi. Oh my God! The sun, the moon, the star. Alam mo guys, ang ganda. There's a healing recovery. And of course, there's a line up. No, magla-line up talaga to. There's a blossoming, oh. May paglago. You have a potential para maging masagana ang pamumuhay mo. Maging masagana ang kalusugan mo. Oh my God, there's a something, a blessing. A blessing coming in. Pasabog. And there's a justice card. There's a good karma. Harvest moment. Protected. Oh my God, the Wheel of Fortune is here with a turning back. Ang ganda ng reading mo. No? Naka-line up na nanay balahibo ko. Ang lahat ng bagay na to ay maaaring magdala sa'yo ng biyaya. No? Pasabog ka dito. So let's see what is additional messages with an English spirit pagdating sa magical fair messages. Advice is a request to pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Pipili ka dyan ng isa. Comment down below kung ano number na pili mo. Then of course, kung nakapili ka na, mamaya malalaman mo yan bago matapos itong reading na to. No? So let's see and watch this. With the magical fair messages. Let's see. With the magical fair messages. So there's something dietary change. So kailangan mo mag-diet, guys, no? Umiwas sa mga, di ba? More on rice. No? Kailangan mo mag-diet, guys, and more meat. No? Umiwas kayo.
No, kailangan nyo ng ano muna, more veggies muna ngayon atake. No, umiwas ka sa mga heavy meal. And there's a daughter. So some of you may anak kang babae dito. The answer to your prayers or to your question involved to your daughter. And you got the power, no? Use your ability to resolve this situation. You can do it. Kaya mong mabago ang sitwasyon mo. No? Kaya kayo inaasid, kailangan mo mag-diet, no? Mataas na ang cholesterol mo sa katawan at maaaring nalilipasan ka rin ng gutom. No? Mataba ka or maaaring malaki ang tiyan mo pero nagpapalipas ka ng gutom, tapos kakain ka ng biglaan, ganon. Mayroon kang acid reflux. What is the yin and yang oracle card? Iwasan niyo yung ulcer, guys, ha? Kahit nabusog kayo, mahapdi sikmura nyo. Kahit gutom kayo, mahapdi sikmura nyo. Ayun yung iwasan niyo, yung ulcer. And there's a feminine, sabi ko na nga ba, there's a feminine involved dito, guys. Umiwas kayo dito. At sa mga inggitera na to. And there's a union of integration. So some of you guys, there's something, a past person coming back. There's something, a gift in abundance and celebration. No, may mga biyaya talaga na darating at regalo ng ating Poong Maykapal. What is the synchronicities represent what? For synchronicities, guys, so there's a gentleness. So kailangan mo maging mahinahon. Na huwag kang padalos-dalos. And there's something friend, some of you guys, so meron ditong mas bata sa'yo, or yung person mo mas bata sa'yo, or mas bata ka sa person mo. And there's a bravery, kailangan mo maging matapang, maging malakas. Palaban, ganun. What is the romance idea for a Mystic Love Oracle deck? There is something across the with directions, no? Magkaiba man kayo ng pinagdaanan pero isa lang kayo ng tatahaking landasin. No? There's something romantic feeling, no? Maaring pinaglayo man kayo pero pagtatagpuin pa rin kayo ng tadhana. Ganun yung atake. And there's a home foundation. No? Palakasin ang pundasyon ng inyong relasyon at ng inyong pamilya, ng inyong tahanan. What is the angel's number? Represent with an 11, 111 with the intuitions. Time to implement long-cherished ideas. You are on the right track towards making your dreams and vision to reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities are right at hand. Trust in the process. So, kailangan mo magtiwala sa tamang proseso. Makinig ka sa nararamdaman mo at makinig ka sa iyong mga gabay. Diba? Nasa tamang direksyon ka, hindi ka ililigaw nito. Ano man yung mga bagay na ninanais mo, pangarap mo, makakamtan mo ito. What is the Money Move Oracle deck? And there's a foresight, maraming pasilip. Marami kang bagay na kailangan pag-ingatan. Pay attention to the things that are important and ensure wealth, no? Kumbaga, kailangan mo mag-pay attention ano man yung mga bagay na mahalaga. Ano yung importante sa'yo, yun ang kailangan mong pangalagaan at proteksyonan. What lies beneath with the hidden future?
Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And of course, there's a something is watching sit go down. There's an enjoy the gossip na mag-enjoy ka dito sa mga chismosa marites, no? Kumbaga, tignan mo lang sila na pinagchichismisan ka behind your back. No, hindi mo kailangan magpa-apekto sa kanila. And of course, there's a red lipstick stains. No, yung chismosa daw mahilig mag-red lipstick. Diba? Makikita mo, laging putok na putok yung bunganga niya. Diba? Laging naka-lipstick. And there's a clarifying for a love situation. Clarifying for a love situation represent, guys, with a wild at heart. A desire of freedom lead to running away again. No, yung pinapangarap mong kalayaan ay maaaring magdala sa'yo, no, para lumayo, no? At parang lumayo ulit yung taong mahal mo. Parang sinasabi doon na, kaya kailangan mong, kumbaga, minsan tinitignan natin yung mga hinihiling natin, no? Let's see what is a shadow work represent one. Kasi hindi lahat ng hinihiling natin ay maaaring magbibigay dulot na maganda sa atin. No, kaya kailangan, parang sinasabi niya, di ba, what your wish for. Kaya kailangan kung maghihiling ka, kaya nga nauso yung once upon a time, di ba, ataking ganon. Kaya kailangan mag-ingat ka sa mga hinihiling mo dahil baka pagsisihan mo. And there's a soul mirror. No open hearts, healing union. Other reflects your own relationship with yourself. No, kailangan tingnan mo rin yung mga bagay na magre-reflect sa'yo, especially pagdating sa sarili mo. No? Kasi attitude, respect, kailangan yan. There's a clarifying for a life situation. Clarifying for a life situation represent what? New heights. Let your connection with the spirit ground you as you reach from the sky. Hayaan mo tong connection niyo raw, no? Ang magdala sa iyo sa mas mataas, mataas at matayog na pangarap. Maaaring makakamit mo to ng abot kamay at maaaring makakamit mo to ng mas mataas pa sa inaakala mo, diba? Kumbaga, hindi mo lubos na maisip na makakamit mo tong kung ano yung position mo, no? Then of course, darating yung araw na mas magbabago pa pala yung eksena mo na hindi mo inaakala, diba? A path of the light represent what? So, malayo ka na nga sa malayo ka na sa naging ikaw, pero magiging malayo ka pa. No, malayo na narating mo, pero lalayo pa, di ba? Wow, what is the path of the light? Uplifting. I am steady in the face of fear, calmly accepting life challenges. I remain unwavering, my thoughts are gentle, and I approach each situation with inner peace and resolve, no? Kumbaga, punong-puno to ng pag-intindi at pagiging kalmado sa lahat na nararamdaman mo. No, pinapanatili mong kalmado ang iyong isip at ang iyong pananaw. No, lahat ng bagay pinagdaanan mo ay kumbaga sinisigin mo sa utak mo na Na napagtatagumpay mo ito at positibo ang kalalabasan nito, no? Kumbaga, nagkakaroon ka ng kapayapaan na magtatagumpay ka sa lahat ng gagawin mo. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, with a yes or no, pick a card. Ito na tayo, no? With a yes or no, pick a card, guys. Let's start with the number 1. So there is a no, resistant to change, upsetting new accident, no? May mga bagay na hindi inaadya na hanggang doon na lang. No? May mga bagay na hindi pa para sa iyo. No? Or may mga bagay o hanggang dyan na lang, no? Kaya kailangan marunong tayo umintindi at hindi na natin pinipilit pa. Huwag nang ipilit yung mga bagay na hindi para sa iyo. Number 2, there is a yes. Valuable experience worthy your time profit, no? No, sulit yung mga pinaghirapan mo, sulit yung bagay na ginawa mo. No, may mga bagay ka dito na naranasan, pero isang bagay ito na nagtuklas, no, sa bagong kaalaman at karanasan, at doon ka lumago at doon ka naging malakas. There is a yes. And of course, there is a something, a yes again, stroke, your passion, heart desire blooming. No? Itong bagay na to ay, kumbaga napapalibutan ng mga pagsubok at mga karanasan. Pero sa likod nito, may maganda palang ibubunga at maganda palang idudulot. At there's something na maaaring sisibol na ang panibagong chapter sa buhay mo. So guys, this is a special gabay for the month of July 11 hanggang July 17 for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.